Hey guys!
Hello!
Oh, hello! Happy New Year!
Happy New Year!
Kamusta naman kayo?
Good!
Sila yung guys. Sabihin nyo, kamusta nyo? Kamusta naman kayo, guys?
Kamusta naman kayo, guys?
Oh, sana, ano, teka lang, sana, enjoy nyo yung New Year and sana safe, ganon. So today is our, ay, si Mami Taz nakabihis na, ah! Ay, tawag ba, ano tawag dito? Medianoche. So, papakita namin sa inyo ang aming medianoche. Simple lang. So, nagluto yung si Papa ko ng kalderetang kambing. Yun yung dinner namin. And later, as usual, Filipino, typical Filipino culture. Syempre, hindi mawawala yung barbecue natin, hotdog, tapos meron kaming inihaw na kambing. And tapos mamaya, baka mag-games din kami. Oh. So, panoorin niyo kami. Later, let! So, na, bye! Cheers! Alak, ikaw, di ka nakapag-cheers. Cheers, man! Cheers, anak! Ano yung ginagawa mo?
Ice cream.
Ah, so meron kami yung, ayan, ice cream machine. Ang aming kasama para sa mga chicken. So, ito yung ginagawa ng kapatid ko. Anong flavor?
Ube.
Ube.
Saka vanilla.
Saka vanilla. Gagawin mo na ba ngayon, ha?
Oo, siyempre.
Tignan natin kung paano pagawa ng ice cream. Ayun na yung ice cream. Ay, magkaibang kulay.
Ay, wow.
Takas, yan na ba yan? Eh, doon ka na, anak namin.
When the morning comes and we see what we've become. No, that means I'll have to leave. Lately, I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. Lately, I've been.
Rose gold.
Ha?
Rose gold.
Rose gold daw. Inihaw yan sa medium fire ng 5 oras. Grabe, 5 <laughs> oras. So, ayan na siya. Guys, oh, galing. So, isa sa handa namin ngayong New Year. Yung barbecue, nakaihaw na kami eh. Galing, may ganun, may ganun pa, baby! Yada! Michelle! Michelle! So, yung kapatid ko bunso, siya lagi tagaluto namin eh, pag ganyan. Ah. Ay, magtakip ka ng Happy New Year! Jump, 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 jump! So, kaya sila naka-headset kasi yung putok para di nila masyado naririnig. Tsaka, kaya sila naka-mask kasi yung amoy ng mga pulbura ng mga fireworks. Ito po ang pagbiyak ng lechon sa ngalan ng pagbablog. Black! Ayan, diba? Ay. It's a prank. Yun. O, diba? Tapos kukunin natin yan. Ganyan. And that's the lechon. O, try mo na.
Try it, baby. Good?
Try mo.
Pag-vlog, sumusunod anak mo, ha?
Siyempre. Makakuha siya pamilintay, di ba? Ang sarap malutong.
Like it, Lek?
Ha? Malutong ba? Na, kumukuha na po sila ng lechon. May palechon si Mayora dito eh. Ito yung mayaman namin kapitbahay. Aray ko. Ito si Mayora, yan, ayan. Oh. Bahala ka. Mapopost to sa vlog ko. Bahala kayo sa buhay nyo, ah. Ayan. Happy New Year! Happy New Year, guys! Oh! Grabe, lakas ng putok! Thank you for watching!
Thanks for watching!
Thank you for watching!
Thanks for watching!
Bye!
Lakas!